Yan guys, oh, kita nyo guys. Yan ang paggawa ng tabakong bundok guys. Yan. Si Kuya ay isang katutubong Ayta Maganchi. Ganyan guys, oh. Ganyan. Ganyan ang paggawa nila ng tabakong bundok. Ganyan ang yosi dito guys. Ang dating ba niyan kuya kumpara sa iba, matapang no? Yan, yan guys, oh. Yan ang pinaka-pace niya.
Masarap na tabako dito sa bundok yan kasi dinidilaan bago sindihan.
Oh, yan, yan guys. Mm. Ulit na kaya na, masarap na.
Masarap na tabako dito sa bundok kasi bago mo sindihan, didilaan mo muna.
Ah, ganun pala ang sikreto, pampasarap. Yan guys, oh. Yan, tabakong bundok.
Niyayakap pa nga eh.
Yan. Kumpara sa ibang sigarilyo ba, anong lasa na pinagkaiba?
Ah, ito kasi ang pinagkaiba nito, hindi na dumaan ng kwanto, ah, mga maki-makina kasi yung mga depilter ngayon, may nicotine na, ito wala.
Ah, walang nicotine.
Oo.
Pero,
Ito, pag harvest na ng tabako, diretso na, ah, hilahi, ay hiwa-hiwain na lang ng maliliit pagkatapos, diretso sindi na.
ah, bali dito sa bundok, kayo na rin na naghihiwa.
Oo.
Ah, hindi machine, basta mano-mano, ganon.
Mano mano.
Mm-mm.
Kutsilyo, gunting, ganon.
Itak.
Ay, itak, tinatad-tad, ganon.
Oo, tadtad.
Ah, yan si Kuya, oh, mga tabako nyo.
Tabako tat.
Hmm, ganon pala yung paggawa, guys. Tapos yung lasa, hindi ba masyado mapait or?
Oo. Hindi, hindi naman hindi hindi naman mapait, kundi talaga masarap kasi tabakong tabako, walang mix.
Hmm, ibig sabihin dito sa bundok may mga taniman din talaga kayo ng tabako rito.
Ah, marami, marami dito, lalong-lalo na itong mga katutubo. Ganito yung talagang pangunahing tanim nila kasi kung wala ito, ah, tadtad ka ng lamok dito sa bundok. Kaya kailangan na kailangan na magpausok ka.
Ah, para walang lamok.
Oo.
Galing. Yan guys, oh, tignan nyo guys, oh, astig. Jom, try mo magtabako.
Nagtabako na ako isa kanina. Ayun, ang bilis!
Nilunok, nilunok mo ata eh.
Ang bilis! Ang bilis!
Kinain mo ata, kinain mo ata yung tabako.
Ang bilis na ano.
Oo nga, yun nga mabilis kasi <laughs> kinain mo ata. Yan. Yung klase ng papel kuya, ano lang yung mga klase ng papel na pwedeng gamitin dyan?
Matamis-tamis siya. Oh.
Mga, mga pang grade one lang na papel na ginagamit namin dito eh.
O, pang grade one na papel.
Oo.
Hindi pwede yung mga Oslo paper, mga kapal yun, ano?
Kasi mga eh, ganito, ang hirap ng ganito eh. Kundi mga ano lang, yung mga papel ng mga bata rito, ganyan ang ginagamit namin.
Ah, ganun pala yun. Matagal ka na rin nagaganyan, kuya?
Hmm.
Wow.
Gastos yung sigarilyo kasi.
Oo, at least yan, sariling gawa.
O dito, gumawa ka lang ng ganyan, siguro katapat ng tatlong kaha, hindi nakatipid ka.
Wow.
Eh, yung ka, ka, isang linggo na yan eh. Yung ito, yung punte, isang linggo na eh.
Opo. Isang linggo na yun. Eh, pag binibenta niyan, may mga pinagdadalan din kayo, may mga pumapakyaw, ganun.
Oh, hindi, may mga ako naman sa palengke, may nagagawa sila, pero kami-kami na yung gumagawa. Yung mga ganito lang.
Ah, kasi may nakita ko niyan dati sa La Trinidad, sa Baguio, yung mga malalaki naman. Ganyan din yon, malalaki lang.
Mm. Oh, ito, tinatadtad na namin talaga. Bibili ka pa sa bayan, ka, kaya mo rin naman gawin tumadtad, tadtarin mo lang.
Wow, mano ma. Oho. Mm, ganun pala. Yan ang technique guys, oh. Ganda ng yosi nila, oh. Tsaka iba yung amoy niya, hindi ganun katapang sa mga naaamoy ko na pag may nagyoyosi. Ito guys, parang parang maaamoy mo, amoy herbal siya, amoy Amoy, ang bango talaga. <laughs> Kakaiba guys. Kaya pag masubukan nyo guys, magpausok sa mukha yung bubugang kayo sa mukha, ay ang ganda ng pakiramdam. <laughs> Patay ah.
Ibulog mo sa man layang sanggi, sa sangyawin.
Yan, yan guys. Salamat sa mga nanood, sa mga, salamat sa mga followers, follow, like and share, Lambino Corpus Vlog.
Atoy labay lahat man awan ta labay labay bahin. Umiakaras-karas man daw milabay.
Tsaka sa mga followers ko na gustong pumunta rin dito, sa mga kapwa vloggers ko, sabihan nyo lang ako, pwede kayong pumunta rito. Ako ya, invite natin sila.
Ah, sige, sa lahat ng mga vloggers na gustong pumunta rito, ah, welcome po sila at makipag-ugnayan lang po kay Mister Lambino Corpus.
Welcome.
Magpa-guide po kayo para maka- makarating po kayo dito sa lugar na to, lalong-lalo na sa Sitio Pukis. At doon sa Dueg, maganda po yung klima doon.
Opo, yan po.
Kung gusto mong, kung gusto po ninyong pumasyal doon, basta kontakan nyo lang si Lambino Corpus na, na isa po sa mga vlogger na tumutulong dito sa amin sa kasalukuyan.
Yes.
Ah, matagal na rin po pumupunta rito. Lahat po ng mga katutubo, kilalang kilala siya.
Yan.
Kaya sana po makasama nyo siya na pupunta ulit dito.
Yes po. Sa dating ang time, marami pang vlogger ang mga pupunta niyan dito, tutulong, makakaasa dito na marami tayong tutulong na vloggers dito. Yan. Kontakin nyo lang po ako anytime, pwede ko po kayong samahan. Yan, yan po. Ito si Brother Jom. Malapit na rin siyang mag-vlog. Anong pangalan ng vlog mo niyan? Pwede mo silang invite.
<laughs> Tourist guide.
Vlog? Tourist Guide Vlog.
Tourist guide.
<laughs> Yan, maraming salamat po.
Akong taga to, akong taga-guide, no?
<laughs>
Pwede.